Kaya ta talisay, <laughs> hindi ko alam yun sa may talisay. Sa may talisay. Go, then this near, and I saw I face to the final curtain. My friend, I'll sit clear, I'll stand by this of age, I'm certain I've loved a life that's full, and I travel it and every highway and more, much more than this, I get my way. Regrets, I have a few, but then again, I'm sure I'm losing. And now, hindi ko na alam.
Nawala ng tulos, Tatang.
Tunuhan mo, Tatang, doon sa ano, sa... Tatang, pihitin mo doon, oh. Pihitin mo doon sa gilid ng... Uh, tunuhan mo, Tatang. Diya sa gilid, oo.
Ito, ano,
Kung alin man ang ano, may mayroong dapat ano, tunuhan. Ayan.
tao, tao yun pinaliti.
Yung isa pa.
Ito.
Kung alin yung luag, Tatang. Tigkabila yan ay doon sa ano.
Ang ganda ang gitara ko, Tatang, ano. Pagkakita ko dyan, Tatang, ay ano ay nagustuhan ko na siya. Layo pa ng ano. Dapat may gayang ka, Tatang, sa ano, sa kalye, nagagitara ka.
Hmm.
Di ba, mga tao magbibigay sa'yo ng bariya.
Ah, pa. Ah. Para kasi ito na.
Ah, kanta ka na lang maghapon, oh. Edi.
Ah. The long and winding road that it's you. Hindi ko alam yung, ano, hindi lang mabait yung
Ah, yung ano, yung kay Imelda Papin, Tatang.
Simulat sa po'y mahal ka, nalalaman mo, parang wala sa loob ko. Iwanan mo, kung akala ko hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, wala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, kung ang langit ko ay ang pag-ibig ko, magdasal pa ako kung iniwan ko, sapat na ang minsay minahal mo ko.
Ano? Ah, dahil
Datang knows how to play guitar, Bradley.
Kakabay, kinig ko music ba?
Just put on top the... On top. No, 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 this one. The washing bowl. Yeah.
Wala daw sukli.
Walang sukli.
Wala akong pabayad pa.
Ha?
Wala pa bayad. Kulang.
Ayan na yung three hundred, ano ah.
Ito na lang, pabili ko. Ko.
three hundred fifty yan ah.
Sa kanya singkwenta, binayad.
Wala na sukli.
Ha?
Yung three hundred fifty ang bayad ko dyan, five hundred ang naabot. Pero wala na sila, sila sukli, bigay ko yung fifty. O, tapos bigay sila dalawa daan. Wala na sukli yung tricycle.
Ah. Mm-mm. Bili ka malaki soft drinks na lang. Yung bagang Coca-Cola this way. The, the one.
Yan yung pasado.
De, de, de.
Ay, klase eh.
Bukas, Tatang, ma, mara, may magandang gitara si Kuya.
Oh. Oo.
I-try mo yun. Mas okay yun. Kasi nakatuno na yun. Ay, yan ay hindi pa yan na ano, na natuno. Mas okay yun. Bukas. I-try mo. Sisimba tayo bukas. Tatang Hotel California. Mm, mistas si Tatang. Kasi asama namin sa birthdayhan. Ayan. Nalinisan namin para maayos na siya si Tatang. Pinashower na namin. Oh. Pinutulan ng kuko. Nalinis na si Tatang. Huwag kang tumawa, baka magupit ang ilong ni Tatang ay. <laughs> Dapat may pang-ahit tayo. Tatang, huwag kang kikilos at baka ikimasundot ang ilong mo. Si Tatang, guys, marunong pala magitara yan ay. May talent. Merong tagagupit dito, bakla. <laughs>
Wala.
Bakla po itong tagagupit namin, oh. <laughs> Baka po gusto ninyo magupit dito, magpagupit.
Wala.
Ito po yung may hawak na gunting ang bakla. Ito po, oh, baka kilala ninyo, oh. <laughs> Siya po ay ano, <laughs> ay nagagupit matagal na daw. <laughs> Ay, si Tatang po ang inapag, ano, praktisan <laughs> na gupitan. <laughs> Joke lang. Nalinisan lang po namin si Tatang. Inapalinis ko, ano, para ayos tingnan. Kasi parang tatay namin na rin siya eh. Total ulila naman ako sa magulang.
Dito. Tam. Yan. Hipan mo, hipan. Yan. Ay, tinikim na mama. Ito.
Tama na yan.
Tatay.
<laughs> Yung ris, uh, ano, i-shave mo na lang next time para madali. May ano ako dito ay. Meron pa yata ako natitira. Kaya lang maghahanap pa ako. Gaya na lang muna. Marunong naman si Tatang mag-adjust sa'yo. Naka-shower na yan. Ako naman magre-ready. Nagpa-renew ako guys ng ano, PhilHealth. So, kailangan ko kasi pag ako na, naoperahan uli. Ayan. Kasi Tatang oh, kasama namin. Anong abyarin. Ah, ah. Kanina guys, naglabas siya. Pagka labas niya, tinisting ko lang guys. Binigyan ko ng pambiling yelo.
Ay,
Binili na sigarilyo.
ito.
Ayaw niya isauli yung yung sukli. Ayun. Pag nagsindi pa siya ng sigarilyo, dalawa-dalawa ang ano, sindi.
Oh, McDonald's.
Ayan.
Jollibee.
Jollibee. Oh, Jollibee. Oh,
Ni Tatang, sinama ko siya sa ano, bayan.
Ha? Init.
Nag-order ako ng ano,
Matahan.
almusal namin. Ito sa akin. Kaya,
Mamaya, Jollibee. Jollibee na nga rin ay.
kanin pa. Kay Tatang ito. Mamaya, paubusin. Baka maano eh, masayang lang.
Wala ka juice.
Ha?
Juice eh. Nahulog.
Marunong naman si Tata mag ano, magtinidor. Kaya lang pasaway talaga. Kasi ako guys, may sakit ako, hindi ko maalagaan si Tatang. Siguro i-forward ko na lang, ay yung um, ipapasa ko na lang muna sa D S W siya para maalagaan.
Harap.
At ako hindi naman pwedeng mag-asikaso kay Tatang.
Baka. Sabaw.
Bibisita, bisita na lang kami sa D S W D kay Tatang kung saan siya ilalagay. So, hindi ko na kaya guys kasi ang sakit ng operation ko. Ah, operahan pa ako. Um, sunod, mamaya. Uwi na kami guys. Ay, nabiyad lang ako dito. Tina-upgrade ko yung PhilHealth ko. Naghahanap pa ng upo si Tata ngayon. Tingin-tingin pa eh.
Tara, tara, tara.
Dali, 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 tatang, tatang.
Takbo, takbo!
Dali, dali, tatang. Dali. Papatakbuhin mo yung walang isip.
Tatakbo na yung sasakyan.
Walang isip. Aray, aray, aray. Patay mo na ang payan, baka ma...
Start, sabi mo, doon. Oh. Ayan, tatang.
Masabog yan.
Start, sabi mo, doon. Oh. Ayan, tatang.
Masabog yan. Sunod, mamaya. Uwi na kami, guys. Ay, nabiyad lang ako dito. Tina-upgrade ko yung PhilHealth ko.